Iniimbestigahan na ng Department of the Interior and Local Government ang pagiging missing in action ng ilang lokal na opisyal sa kasagsagan ng pananalasa ng mga bagyo sa bansa. Samantala, muli namang kinilala ng Malacañang ang kahalagahan ng maagap na paghahanda sa panahon ng sakuna. Si Kenneth Paciente sa report.
Nasa labas na ng bansa ang bagyong Uwan habang puspusan ng relief at restoration operations, lumutang ang tanong, nasaan ang ilang lokal na opisyal nang tumama ang bagyo? Ayon sa Malacañang, iniimbestigahan na ng D I L G ang mga ulat hinggil sa mga local officials na umano'y missing in action sa gitna ng kalamidad. Bagaman wala pang malinaw na paglabag sa batas, sisilipin ng kagawaran kung katanggap-tanggap ang magiging paliwanag ng mga ito. Gayunman, isa lang daw ang tiyak ayon sa palasyo. Ayaw ng Pangulo sa mga lider na pa-chill-chill lang kapag may kalamidad.
Hindi po niya gusto to. Hindi niya po gusto na ang mga, mga liderato ay uh, chill-chill lang. So dapat la, taga, ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga ganitong klaseng uh, sitwasyon at kondisyon. So hindi pwedeng sabihin lang na chill-chill lang palagi dahil dapat trabaho, trabaho, hindi bakasyon. Although hindi ko sinasabi nagbabakasyon sila. Still, sasabi ko lang natin, iwasan natin na umalis ng bansa, tumugon sa kalagayan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na kapag ka mayroong sakuna or dilubyong ganito.
Muli namang binigyang diin ng Malacañang ang kahalagahan ng preemptive measures na ipinatupad bago pa man maramdaman ang matinding hagupit ng bagyong Uwan. Sa pamamagitan ng maagap na preemptive evacuation at koordinasyon ng iba't ibang ahensya, nailigtas ang maraming pamilya mula sa peligro, isang hakbang na mismong kinilala ni Pangulong Marcos Junior
Yung mga paghahanda po uh, na ipinapakita ng mga agencies na nakakapagsagip ng mga tao uh, mula sa peligro, uh, nakikita po ng Pangulo ang magandang ginagawa ng ating mga ahensya. Sa, sa tulad po ng nireport natin kahapon, four hundred twenty-six families ang nailikas agad at ito ay uh, naiwas sa anumang peligro. So malaking bagay po iyan.
Ayon pa sa palasyo, patuloy ang pagpapatupad ng mga preemptive measure lalo't batay sa forecast ng PAGASA, posibleng bumalik pa ang bagyong Uwan. Patuloy namang umaarangkada ang mga hakbang para sa agarang pagbabalik ng serbisyo sa mga apektadong lugar. Batay sa ulat ng D O E, four hundred fifty-four sa seven hundred twelve na munisipalidad na tinamaan ng bagyo ang agad na nagkaroon muli ng kuryente, habang ang D I C T naman ay puspusan sa pagpapanumbalik ng signal ng komunikasyon.
Sa report ng D I C T kaninang alas otso ng umaga, nasa eighty-two percent ng nakabalik ang signal ng Smart, seventy-seven percent sa Globe, sixty-three percent sa Dito, at seventy-nine percent naman sa Converge.
Nagpapatuloy ang restoration ng signal sa mga apektadong lugar upang masiguro ang agarang pagbabalik sa normal ng komunikasyon doon.
Patuloy namang pinatututukan ng Pangulo ang kalagayan ng mga apektado ng nagdaang dalawang bagyo. Sabi ng Malacañang, buong puwersa ng administrasyon ang gumagalaw para aksyonan ang pangangailangan ng mga sinalanta ng kalamidad. Nakita rin daw ng Pangulo ang naitulong ng Sierra Madre sa panahon ng Super Typhoon Uwan. Hintayin na lang ayon sa Malacañang ang pronouncement o pahayag ng Pangulo ukol dito, partikular sa anumang hakbang para ito ay maprotektahan. Sa gitna ito ng pagnanais ng ilang environmentalist na magkaroon ng mas malakas na hakbang upang mabigyan ang nasabing bundok ng kailangang proteksyon. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.